Ngayon naman, pag-usapan natin ang dalawang R P G na tumatak sa atin nung kabataan natin. Dalawang laro, isang kwento ng pagkakaibigan, pagkakanulo at kapangyarihan. Kung isa kang fan ng R P G Classic, siguradong narinig mo na ang pangalan ng Suikoden. Pero bakit nga ba hanggang ngayon itinuturing itong isa sa pinakamahusay na R P G duology sa P S one? Ang Suikoden one ay nagsimula bilang isang simpleng kwento ng isang batang sundalo na naligaw sa digmaan. Sa gitna ng intriga at pagtataksil, binigyan siya ng isang misyon. Tipunin ang one hundred eight Star of Destiny upang labanan ang isang imperyong kinain na ng kasakiman. Alam mo ba, ang H Q ng Suikoden ay hindi lang basta tambayan? Unti-unti itong lumalawak habang dumarami ang mga kasama mo, kaya't parang lumilikha ka rin ng sarili mong bayan. Pero ang Suikoden two, isang obra maestra na nagdala ng mas mabigat na emosyon at mas magulong mga digmaan. Ang kwento ni Ryu at Joey ay tungkol sa dalawang magkaibigan na nagkahiwalay ng landas. Isa ay naging bayani ng kalayaan, yung isa naman ay piniling maging leader ng isang imperyo. Sa gitna ng lahat, si Nanami, pilit na hinihila sila bumalik bilang magkaibigan. Ang kombinasyon ng strategic battles, over one hundred plus recruitable characters, at mabibigat na desisyon ay dahilan kung bakit naging itinuturing ang Suikoden one at two bilang mga R P G na mauna sa panahon talaga nila. Ang bawat desisyon ay may bigat at oo nga, may mga eksenang talagang alam mo yon, sisira talaga ng puso mo. Alam mo ba na ang mga karakter sa Suikoden one ay maaari mo ring mailipat sa Suikoden two? Kaya kung iniwan mo silang buhay sa unang laro, makikita mo uli sila sa kanilang bagong journey sa Suikoden two. Ang Suikoden ay hindi lang tungkol sa laban, ito ay tungkol sa pamilya, pagkakaibigan, at paglalakbay ng mas malaki pa sa sarili mo. Kaya kung hindi mo pa nalalaro ang dalawang ito, eh ano pang hinihintay mo? Bumalik ka na sa mundo ng Suikoden at nang maranasan mo naman yung mga kwento na magpapabago sa pananaw mo sa mga R P G.